Good afternoon po mga idol, magandang gabi, magandang tanghali kung saan man kayo sulok ng mundo. Ang araw na ito ay tag-ulan na mga idol. Ingat po tayo sa tag-ulan. Lalo na po ang mga motorista na nagbabiyahe dahil madulas ang kalsada mga ka-idol. So, tanghali na po, tanghali na po. Ngayon, tanghali dapat na po dito sa amin sa Montalban, Rizal ay umuulan na po mga ka-idol. So, lakas ng ulan mga ka-idol. Lakas ng ulan po dito sa amin sa Rodriguez, Rizal mga ka-idol. Oh. Lakas ng ulan, umpisa pa lang yan. <clears throat> Wala pa yan mamaya, may maya pa. Naku po, yan po, madilim pa oh. Madilim pa ang kalangitan. Hindi pa yan ang ulan. Parang sampol pa lang yan. Yan po. Malakas ang ulan mga ka-idol. <clears throat> Shh, mahulog ka! Yan po ang pusa namin na nag, oh. Yung pa, nagtanda, tangay na po ng mga basura mga ka-idol. Umpisa ng tangay ng mga basura. Hmm, dumadaan na. Tinamaan pa idol, may mga kulog pa mga ka-idol. Ingat po tayo lahat. At shout out muna sa aking subscribers yan. Word San Langka sa ibang masamuan mga ka-idol. Shout out po sa iyo. <clears throat> At po, puta, lakas ng ulan talaga oh. Lakas ng ulan. Ayan po. Ingat po lahat sa mga nagbabiyahe mga ka-idol. Dahil kagabi lang, nung pagpauwi ko ako papunta rito, ay nasundan ako ng uh, dalawang mag-asawa na nakamotor. Ako bumaligtad. Ang kagandang loob lamang ko ay injury lang pong tinapang, tinama po nila. Injury lang po. Ang lakas ng ulan po mga ka-idol. Kaya po, ang lahat po mga nagbabiyahe, ay ingat po tayong lahat. Mm. Mm. <clears throat> Ingat sa tagulan. Oh, may mga kasama pang kumukulog pa mga ka-idol. Mm-hmm. Mm. Kumukulog pa, may kasama pang kulog. Itong ulan na ito mga ka-idol. Ingat po tayong lahat sa biyahe. Kahit hindi umuulan, ingat po tayo lahat. Dahil sa panahon ngayon, uso na ang disgrasya. Kahit nakahiga ka lang sa iyong bahay, madidisgrasya ka. Kaya ingat lang po, magdasal po tayo sa ating Panginoong Diyos. Dasal-dasal lang po mga ka-idol. <clears throat> Inuulit ko po, kung sino mo po ang hindi nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe naman po, paki-like and share at pakipindot na rin po ang notification bell para updated po tayo sa aking mga susunod pa na gagawing video. Maraming maraming salamat po at ingat po tayong lahat mga ka-idol sa panahon ngayon na tag-ulan. God bless po sa ating lahat mga ka-idol.